So ayan mga boss, isang magandang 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 umaga po sa inyong lahat. So ngayon nandito po tayo sa Little Tikes. Dito po kung saan isang warehouse po ito dito sa Meycauayan, Bulacan mga bossing. Isang buong warehouse ng mga bagsak presyong mga gamit mga bossing. So ayan. Ayan, isang magandang umaga, ma'am. Ayan oh. So ano po yung mga items na mga bagsak presyo po dito sa inyong warehouse?
Dito po muna tayo sa ano, tumbler.
Tumbler.
Meron pong ano, tig 300.
Wow, 300 pesos na lang.
Then 278 po.
Ayan oh, 278 pesos na lang mga boss.
Iba-iba pong klase kaya marami po kayong choices na ano, pagpipilian.
Ayan, maraming choices na pagpipilian.
So dito naman po tayo sa ano, sa jug.
So may mga jug.
May mga less po yan, mga 5% po.
5% less pa yan. Ayan oh. So magkano na lang yan? 300 pesos na lang, 5% pa rin.
Less 5%
So talagang bagsak presyo.
Magiging 285 na lang po yan.
285 na lang. Imagine mga bossing ha. So dito lang yan ha.
Dito naman din po sa ano, ice box.
May mga Ice box, cooler.
Less 5% din po to.
Ayan mga bossing ha, less 5%. Ano yan? Ilang month sale?
Palagi po.
Palaging sale.
As always po.
Wow. So saan pa kayo mga bossing ha? Palaging sale. Araw-araw po ba bukas itong warehouse nyo, ma'am?
Opo. Pag linggo po sarado kami, pero pagdating po ng ano, mga ber months, nagbubukas po kami pag December. Ng linggo.
Ayan. So ano naman po, pagka maramihan yung binili nila, ma'am? Pwede naman.
May bawas po.
May bawas. Halimbawa, isang L3, may bawas yung mga ano nila.
Depende po sir sa item kasi may less 10%, may less 5% din po.
Ayun mga boss. So ayan, pakita pa namin sa inyo ni Mama Clarice yung iba pang mga items po rito sa warehouse nila.
Ito po, rice cooker.
Oh, ayan, mga rice cooker mga boss.
Dito po sa ano, Micromatic, less 5% lang po siya.
Ayan, less 5% yan mga bossing ha. So lahat ng items, ma'am.
Opo, depende po sa item.
Yan, oh.
Dito po sa Eureka, less 10% po.
Yan oh, nakita nyo naman mga boss ha, mga magagandang brand yan ha. Eureka.
And Micromatic.
At hindi lang yan ha, napakarami pong mga rice cooker dito. At bukod sa rice cooker, may napansin ako madam, may mga electric fan.
Yan po. Dito po sa Hanabishi, less 10% po siya.
Ayan oh, less 10% sa Hanabishi.
175. Opo.
So may Eureka, may Hanabishi, maraming brand po pala dito madam ha.
May, opo. Standard, Union, Orphan, then Astron po.
May standard, ayan oh, kompleto.
Marami pong choices kaya punta na po kayo.
Ayan. Ano nga po pala tawag nitong warehouse nyo, madam?
Ano, garage sale.
Garage sale. So ang pinaka-location nito, madam, is Little Tikes sa Sterling, Meycauayan, Bulacan.
Little Tikes po. Opo.
So napakalapit lang po nito. At hindi pa kami tapos ni Ma'am Clarice. Lilibot pa po kami mga bossing.
Dito.
Ayan oh. Kita nyo naman, may mga pang heavy duty nga gamit na electric fan dito, malalaki, may mga maliliit. Marami po kayong pagpipilian. Oh, saan naman tayo, Ma'am Clarice?
Dito po sa ano, anong tawag dito? Stove.
Mga stove, mga gas stove.
Opo.
Yun oh.
Meron po din ditong less po.
Ayan oh.
1 to less 5%.
1 to less 5% pa yan.
Opo. Then sa pressure cooker, meron din pong less.
Yun oh.
Less 5% din po yan.
Less 5% din. So sa mga mahilig magpalambot dyan. So dito simula sa pinakamaliit na ano tawag dito, ma'am?
Pressure cooker po.
Pressure cooker. Sorry ah. Pressure cooker simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking size. Available po dito sa kanila mga boss. At dito po sa taas, madam, ano naman tawag po rito?
Tawag dito.
Oh, ayan, ang ganda madam ha, tatluhan.
Tatlo. Anong tawag dito?
Ayan oh. So sa palagay ko parang pressure cooker din yan ah.
Parang po.
Kasi nakahilira sa mga pressure cooker. Ang ganda nito, kakaiba to mga boss. Ayan oh, tatluhan na yan oh. Sa maraming pinapalambot dyan. So dito po kayo pumunta. Ayan, at makukuha nyo ng bagsak presyo po yan. At ito rin. Ayan oh, may mga Astron.
Double burner po.
Double burner naman yan. May Astron, may standard, at may Hanabishi mga boss. Marami kayong pagpipilian, no?
Ito po. May mga warranty din po to kaya kahit masira po, pwede rin po nyo i-change item. Tapos ano, kung di na po pwede, di na po kaya ng araw ng ano, tawag dyan, service, warranty na lang po.
Warranty na lang.
Aayusin na lang po.
Okay, so bukod sa mabibili nila ng mura, may warranty pa.
Opo.
Ayan ang kagandahan yan mga boss. At mga brand new po lahat yan mga bossing ha. Ayan oh. O, pati sa taas oh.
Ito.
Mga electric kettle.
Opo.
Napakarami oh. At mga bagsak presyo lang, 134 pesos na lang.
Opo.
May less pa dyan.
Opo.
Ayan mga boss.
Less 5.
So, yan ang kagandahan po dito sa kanila. Kaya ano pa pong hinihintay nyo ha? Dito lang po ito sa Meycauayan, Bulacan mga boss. Napakaraming items oh, mga gamit pang bahay na andito na po lahat. Ayan oh.
Electric kettle.
Oh, mga electric kettle mga bossing oh.
Mga less 5 po yan, sir.
Less 5% pa yan mga boss. So may nagkakahalaga ng 350 pesos. Less 5% pa yan. So magkano na lang yan mga boss. Tingnan nyo naman yung quality oh. Micromatic at iba-ibang brand.
Eureka, Stron.
Eureka, Top Mama. Ayan. Nandito na lahat ng brand. So ayan ma'am, mga ano to ma'am, mga plato, mga pinggan.
Ano po? Opo.
Wow.
So, 39 pesos na lang ang isa nito.
Opo.
So, napakaganda mga bossing. Ayan, imagine ha. 39 pesos na lang. So, sa 39 na to, may less pa or wala na?
Yung wholesale po niyan, sir, 12 pataas po. Pag 12 po, magkakaroon po ng less 5%.
Ayun. So, pag 12 pieces yung binili nila, automatic po yun na less 5%.
Merong less po. Opo.
Ayan ang kagandahan dito mga boss. At bukod sa ganda na yan, iba-ibang size po yan mga bossing ha. Pwede naman assorted bilhin nila.
Opo. Depende po sa gusto nila.
Ayan. Basta maka 12 pieces sila.
Pero sa ano, sir, sa wholesale, isang ano lang po, isang gano'n.
Isang design.
Opo. Ang wholesale po.
Ah, okay. Ayan mga bossing oh. Napakagaganda at napakakakapal oh. Yan oh. Imagine 47 pesos lang to rito oh. Ay kung sa mall mo bibilin yan, doble, triple.
Medyo mahal na, sir.
Ayan oh. So warehouse talaga to mga bossing oh.
Mall na.
Marami kayong pagpipilian. Ayan oh, sigurado. Gaganda at palagi kayong kakain dito pagka ganito kagaganda yung plato nyo mga boss oh. Napakarami. Hindi lang yan, dito pa sa likod namin. Ayan oh. Ayan oh.
Marami pong choices.
Marami kayong choice, marami kayong pagpipilian mga boss. Ayan, mga baso rin oh. Napakarami mga bossing ayan ha. Kaya ano pang hinihintay nyo ha? Punta na lang po kayo rito sa kanilang warehouse mga boss.
So, dito naman po tayo sa ano, dish drainer.
Iyan. Ayan oh.
Ayan po.
Lagay ng mga plato.
Opo.
So, magkano na lang?
1,390 po.
1,390.
Less 5%.
Less 5% pa yan mga bossing. Ayan, kita nyo naman oh.
Ang aesthetic.
Solid na solid oh. Ayan oh.
Sa mga mahilig po ng aesthetic, ano to, mga magaganda.
Oh, ayan. Ano, marami ng plato mailalagay rito.
Opo.
Dito naman yung kutsara, dito pa sa baba.
Baso po.
Baso naman. Ayan oh. 415 pesos lang to.
15.
Ayan mga boss.
Less 5 pa po.
Less 5% pa yan ha. Talaga naman oh. Ayan, napakarami nyong pagpipilian. So sigurado gaganda yung kusina nyo mga bossing. Ayan oh. Oh, ayan. Diyan sa may sayo Ma'am Clarice, marami rin ano.
Opo. Papunta pa po yun dun.
Ayan oh. So lahat po yan may mga less.
Opo.
Yan ang kagandahan yan. Ito parang kitchen organizer na. Napakarami pong items dito mga boss.
Ayan.
Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo rito at nang makapamili kayo ng mga bagsak presyo ng items mga boss. Dahil kompleto po sila dito ng gamit para po sa inyong bahay. May washing machine, may mga Speaker. At eto, may nakita pa akong, ano po ito, Durabox. O yan, Durabox nga.
Opo,
Kaganda nito, parang rattan, ano?
Opo.
Yun, oh. For only 1,480 pesos.
Centrex yung tatak niya. Opo.
So, lima, apat.
Opo.
Apat na layer na siya. Ayan mga bossing, napakaganda, oh. Less pa yan.
Opo. Less 5% po.
Ayan, oh. May less 5% pa yan mga bossing, oh. Basta, pagpunta nyo rito, hanapin nyo lang si Ma'am Clarice. Ayan, oh.
Ano po ba?
Napakarami pa po, oh. Oh, baka may babatiin tayo dyan, Ma'am Clarice.
Wala na po.
Ah, wala bang babatiin?
<laughs>
Yung mga kapitbahay natin, wala?
Huwag na.
Wala?
<laughs> Kaya man.
<laughs> Okay. So, ano mapapayo mo sa mga viewers natin, Ma'am Clarice?
Ano lang po. Bisita lang po kayo dito kasi ano, complete na po siya. Tsaka yung iba po may less, mapapamura na po kayo.
Ayan, complete package na talaga, ha?
Opo.
Kumbaga, isang, ayan mga bossing, ha? Isang buong warehouse to na gamit puro po sa mga bahay nyo, mga bossing, para sa mga bahay nyo, oh. Napakadami nyo pong pagpipilian at ang kagandahan niyan, sabi ni Ma'am Clarice kanina, ay may warranty mga boss at may less pa po yan. Lahat ng items po rito mga bossing. So ayan, isang magandang umaga sa iyo Ma'am Clarice at maraming salamat po.
Magandang umaga po.
Yo. Yan oh mga boss, may mga washing din sila rito, oh.
So, yan po. Ito po sa dryer.
Yan, katulad po nito, dryer, 2,560.
Dryer. Opo.
So less 5% pa rin.
5%.
Ayan mga bossing, oh, may dryer na po kayo. So dito, may automatic rin po kayong washing.
Opo, sa Hanabishi lang po.
Hanabishi, may automatic din po silang washing dito mga boss. At ito rin, oh.
Eureka.
Eureka, Micromatic at Hanabishi. May Astron din. Ayan mga bossing, oh.
Meron.
So ayan yung mga brand. Ano?
Opo.
At hindi lang yan ha, sa mga mahilig naman mag-video okay dyan, magpatugtog ng sounds sa bahay nyo, ito, oh. Meron din dito sila ma'am na mga speaker, pang malakas ang speaker. Katulad nito ma'am.
Nakaset na po yan.
Magkano rito ma'am?
Ayan po yung set po niya, 10,745.
Okay, 10,745 pesos lang.
Kasama na po yan.
Panong set? Kasama na yung ampli, tsaka yung dalawang speaker.
Tsaka yung dalawa po, sir.
Ito, hindi na kasama yung mic.
Hindi po, sir.
So ito lang, may pangmalakasan na kayong, maganda. DV audio naman pala kasi yung amplifier mga bossing, ha? At imagine ha, 1,500 watts times 2 yung ampli nyo ha, at dalawa ng speaker. Yan, 10,745, less may less pa yan.
Fixed price na po yan, sir.
Apex price na yan.
Opo.
Okay mga boss, ayan. Sa murang halaga lang, so sigurado nga makakapag-video okay na kayo dyan. At sa mga naghanap naman ng tamang-tama lang na speaker mga boss, mayroon din po sila ditong mga, ayan, mga sumunod, mga maliliit oh. Meron pong tag 530.
Ito po pwede nyong dalhin kahit saan. So ito sigurado pambahay lang.
Opo.
So ito mga Bluetooth party speaker naman yan. Pwede nyo pong dalhin yan kahit saan mga boss. Lalo na ito. Itong mga ganito madam, magkano?
Ayun.
2,225 pesos.
Opo.
Diyan may less pa.
Fixed price na po yan, sir.
Fixed price na dyan. Okay mga bossing ha. So pati sa ganito may free mic na rin. 2,060 pesos lang mga boss. So ang kagandahan naman nito, mga Bluetooth party speaker po yan. Pwede nyong dalhin kahit saan. Yun mga bossing. Ayan mga boss. So ngayon nandito kami ni Ma'am Clarice sa mugs and tumbler section. So kita nyo naman napakaganda talaga ng kanilang mga mugs at tumbler mga boss.
Ayan po. Sa mga palainom po, meron po ditong shot glass.
Yun oh. Shot glass. Magkano shot glass natin?
<laughs> Ito po, tag 8 lang po to.
8 pesos lang.
Tsaka 9 po.
Ayan oh, may 9.
Yan.
Iyan, napaka-cute naman itong tag 8 na to. Talaga naman oh. So pwede niyo itong baunin, dalhin kahit saan oh. Pwede lagay sa bulsa. Solve na.
Sold na yung tanggin.
<laughs> Okay. Pang gin. At ito, medyo, pagka medyo bitin po kayo dyan, dito po, ayan, sumunod oh. Magkano po ma'am?
9 po.
9 pesos lang. At syempre ito, yung mga baso, naggagandahan mga baso, mga boss oh.
Yan po. May wine glass.
Wine glass, wow, social.
Social.
Pero magkano yung ganun, ma'am?
52 po.
Ha?
52 po.
52 na lang. Ayan, 52 pesos.
Yung maliit po niya, 38.
38 yung maliit.
Opo.
So, kompleto. So, simula sa pinakamaliit hanggang sa malaking size at sa magandang design.
Complete po.
Iba-ibang design available po sila rito mga bossing. Oh. Ayan oh. So, dito rin. Dito pa.
Yan.
Ayan oh.
Yan. Sa beer po. Kung gusto niyo mag-beer.
Beer.
Yan.
65 pesos naman ang isa.
65 po.
Ayan, napakadami niyong pagpipilian mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo oh. Marami po kayong choice. So ayan mga bossing, oh, napakarami pa po nilang mga ano po rito, aluminum wares. Ayan oh, for only 700 pesos lang yan. Kita nyo naman yung size, ang laki. At yung sumunod po is 1,890 pesos. 1,890 pesos din po itong isa, pinakamalaki na oh, sa baba. Ayan oh. Napakarami nyo pong pagpipilian mga boss. Ayan, may mga kawali. Mga bagsak presyo po yan kasi warehouse po ito mga bossing oh. Napakadami. Ayan oh. Dito lang po ito sa Meycauayan, Bulacan mga boss. Dito po sa Sterling. Ayan, tingnan nyo naman yung item nila. Ayan oh, napakadami, nakalatag po yan lahat dito sa kanilang warehouse. At araw-araw po ito bukas. Maliban sa linggo mga bossing ha. Sarado po sila ng linggo, Monday to Saturday mga bossing. Ano?
Iyon mga boss, oh. So dito po ah, kitchenware. Andito naman po tayo, mga set na po yan mga boss. Tingnan nyo naman. Ito po oh, for only 1,840 pesos. Set na, tatlo na po yan mga bossing. Oh. Napakaganda oh. At bukod dyan, mayroon din po ditong tag 1,200 pesos. Tatlo na rin po yan. Set nyo na po mabibili yan mga boss. Ayan oh, saan pa kayo oh. Napakarami at napakagagandang mga pure stainless to mama, no? Iyan oh. At sigurado mapapaluto po kayo araw-araw dyan mga boss.
Inspire.
Ayan oh. Oh, ito madam, mga chopping board.
Cutting board.
Oh, sa mga naghanap ng chopping board dyan, 137 pesos lang, ganito nakalaki. Imagine mga bossing ha. Iyan oh.